Hello guys! Welcome back to my vlog! Welcome back to my channel. Ayan, welcome na welcome po kayo sa akin pong channel. Guys, today po, good news na naman po. Good update and new update na naman po tayo. Binigyan na naman nga po tayo ng new update, new features po ni Lolo Mets. Ayan. So, hindi nga lang po sa atin pong long video na pwede po natin lagyan ng thumbnail guys. Ayan. Kundi maging sa reels na rin po. So, pwedeng pwede na nga po tayong mag-edit. Pwedeng pwede na nga po tayong maglagay po ng thumbnail sa atin pong mga reels. Napakaganda nga po ito pong binigay po. Ayan, na new feature po sa atin po ni Facebook Meta po sa atin pong mga reels or sa atin pong pinopost po sa atin pong short video. So yun nga po guys, ipapakita ko po sa inyo eto po kung paano po maglagay or mag-edit po ng thumbnail sa atin pong mga reels. Eto nga pong thumbnail guys is eto po yung nakikita po nila yung bungad nung pagka tingin po nila sa inyo pong video, ayun po yung una po makikita nila yung pagbungad po sa inyo pong video, yun po yung thumbnail, yun po yung pinaka-cover photo po ninyo. So napakaganda po yun guys kasi pwede po tayo mag-edit, mag-customize po ng sarili po natin na thumbnail na ilalagay po natin sa atin pong mga reels. Alam nyo ba guys na yung paglagay po natin ng thumbnail ay doon po natin nakukuha yung attention ng atin pong mga audience or yung mga viewers nyo po. So syempre po pag nakita po niya na ayan yung thumbnail po niya, so pagbungad pa lamang po sa inyo pong video ay nakita po niya is a very interesting or yung caption pa lang po na inilagay nyo po doon po sa inyo pong thumbnail ay malalaman na po niya kung ano po yung laman ng inyo pong reels na yon, kung ano po yung laman iyo pong video na po yon. So pagka alam niya po niya na very interesting po ang inyo pong pag na-attract po sila sa inyo pong cover photo or inyo pong thumbnail, is possible po talaga na i-click po nila, papanoorin po niyan. Kaya napakahalaga po guys na maglagay po tayo ng thumbnail po sa atin pong mga pinopost po na short video or sa atin pong mga reels. Kaya guys, kung interesado po kayo na malaman, ayan po, na malaman po kung paano po ito gawin, panoorin mo po ito pong video po na ito hanggang sa dulo.
Dito nga po tayo sa Reels.
And then, dito po tayo sa Create Reel. Halimbawa po, ito pong reel po na ito. Ayan, click lang po natin. And then, next po natin. Ayan guys, kung makikita nyo po ayan, i-click po natin ayan, may box. And then, dito nga po guys, ito po yung mga suggestion na pwede po nating ilagay as a cover photo or as a thumbnail po natin. Pero kung mas gusto nyo nga po yung mas maganda or edited nga po or yung customized nga po, yung kayo po talaga yung gumawa ng thumbnail. So, dito lang po tayo sa add gallery. So, ayan na nga po, dapat po may nakaready na talaga. Dapat yung maganda po pagkagawa natin. Yung alam natin na makukuha na natin ang atensyon po ng ating pong mga audience. Yung may mas maganda nga po kung maglagay nga po tayo ng picture po natin at lagyan po natin ng caption para alam po nila agad kung ano po ang laman ng inyo pong video.
So, ayun na nga po guys. So, i-make sure po natin na naka-update po ang atin pong Facebook account. Ayan po, dahil po guys, yung mga iba pa po na mga Facebook users is hindi pa po siya available. Kasi guys, kakapansin ko lang po. Actually guys, kakapansin ko lang po ito pong aking pong Facebook account na pwede na pala siyang lagyan ng thumbnail po sa mga Reels video. Kaya, i-try nyo na rin po at i-check nyo na rin po sa inyo pong account. Ayan po. So, ayun lang po guys yung mai-share ko na naman po ngayong araw po na ito. At pa-follow nga po ako guys. Ayan, so pa-support po. Ayan, pa-subscribe po para po sa mga ganito pong klaseng video tutorial ay updated pa rin po kayo. At guys, pa-share na rin po ito pong video po na ito sa mga hindi pa po nakakaalam na pwede na nga po tayo maglagay po ng thumbnail. Ayan, sa atin po mga Reels video ay alam po nila, aware po sila. So, yun lamang po guys. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!